Kawawang Roque na checkmate na ata. Talagang hindi, hindi lang na checkmate si Roque. It's a bad luck for Harry. Kung ako sa kanya kasi, kung, kung ako sa pwesto niya, hindi na ako magmamala Jollibee dun sa Netherlands nung kinulong si Duterte. Na umabogado, umabogado pa ng ganun. Hindi na ako gaganon eh. Kumbaga magtatago na ako, antayin ko na lang na kung may manalo sa kampi ko, saka ako lulutang eh. Eh hindi mga kababayan ko eh. Nagbibibida ito si Akla o ano nangyari ngayon mga kababayan ko, sunog. Diba? Sabay apply ng asylum mga kababayan ko, bagsak. Yan nangyari dun. Tsaka yung sinasabi nila, liwanagin ko lang, liwanagin ko lang ha. Yung sinasabi ni Mister Cristobal na wala daw nililitis ang I C C, wala daw nililitis. Ayun, nililitis nila, marami silang nililitis. Marami nang naipakulong ang I C C na presidente ng uh, Nigeria, presidente ng uh, iba't ibang ng ibang bansa. Tapos, the first Asian president na nilitis sa I C C was the former President Duterte. So, hindi nawawala ng trabaho ang I C C, mga kababayan ko, sa makatuwid. Hindi nawawala ng trabaho ang I C C, mga kababayan ko. May trabaho pa rin ng I C C ngayon. At yung trabaho nila, litisin, mga kababayan ko, si Duterte sa September. Ngayon, unahan ko na kayo. Ito na. Sabi ko sa inyo, I will be the messenger. Malabong makapag-apply si Duterte, mga kababayan ko, nang uh, napakakawalan siya. Malabo. Malabo, malabo. Malabong malabo yun. Hanggang ninety days lang usually sa, Shen, sa Schengen sa Europe. ninety days lang ang permanent, uh, no, three months lang ang ano, ang pananatili. Kailangan mo mag-exit. Alam mo, nag-iingat naman tayo eh. Hindi naman tayo katulad ng iba na showy dyan sa labas-labas. Ba't ako, sinasabi ko sa inyo kung ano ginagawa ko ngayon. Siyang ginagawa, ginagawa ko lang. Kung ano yung tama, mga kababayan ko. Because some of the vloggers ng mga D D S na pinapakalat ngayon, mga kababayan ko, na ito daw si Roque, ay hindi daw huhulihin. Mga kababayan ko, na-deny na yung asylum niya. Five hours nung nalaman niya, tumakbo ng Germany sa sobrang takot si Harrieta. Mga kababayan. At anong alam nyo? Nabigla, nakituloy pa, mga kababayan ko. Nakituloy ha. Nakituloy doon sa Pilipinas, sa isang pub, sa isang Filipino family na Duterte supporter. Pinalayas ng asawa nung asawa dahil alam na fugitive yung tinatago nila. So ngayon mga kababayan ko, paliit na ng paliit ang mundo ni Roque sa Netherlands.